Low tide, oh.
Lusong muna tayo ulit dito sa kwan. Sa mga bakawan. Ayun oh. Makita nyo. Maraming bato rin. Tsaka kwan. Kaya naabot na ng low tide oh. Bakawan sa ilalim ng tulay. Baka sakali tayo sa mga alimango ngayon.
Yan mga butas-butas yun ay.
Ito, ayun. Limango. Ayun, oh.
Ay, ayan, yan.
Sabi ko. Ito.
Sakto na naman.
Yan, sinabi siya ito.
Ayan oh.
Bunot.
Hmm? Ayan, lumabas na ba yun?
Siya, ayun, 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 ayun.
Ayan oh. Lumabas na sa ano.
Butas niya, oh, dito.
Lumabas sa butas niya no.
Butas sa butas.
Low tide na kasi. Hmm? Oo. Oh, pulang-pula.
Siya, oh, butas niya, oh.
Pulahan.
Okay, oh. Oh, isa na tayo.
Isa na tayo.
Ito, baka meron pa rito. Oh.
Yun.
Alimango.
Andyan. Sobrang low tide mga kapay. Oh. Masabi talaga natin low tide gawa ng kwan. Gawa ng ayun oh, basa yung mga bato.
Ito pa, ito pa. Ayun, oh.
Nan.
Ah.
Isa,
Meron dyan?
Oo, ano.
isa, ito, ito.
Ayan. Ay, good size na yan. Good size, good size na. Good size.
So, dito lang sila sa ano.
Hmm?
Nakain siya ng seaweeds. Ayun pa, mga, mga patubong seaweeds, oh.
Good size.
Oh.
Hmm. Good size na yun, Bin.
Low tide, oh. Tapang.
Ayun na.
Tapang alimango na to.
Lumalabas sila.
Hmm. Loaded na eh. Garan na kasi ng pagkain ng mga yan.
Butas niya. Dito sa...
Ay, baka may kasama pa yan dyan.
Hmm? Dalawa na.
Mga good size na, no?
Hmm.
Hmm.
Ito, baka meron pa rito.
Doon gawin tayo doon sa may ano. Malapit sa mga ano, bakawan.
Ito sa kabila.
Hmm.
Ito pa, yun oh. Laki oh.
Saan?
Ito, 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 ito.
Ay, ayan.
Laki.
Parang bulik yan ah.
Ay, isa lang ipit.
Bulik.
Isa lang ipit.
Bulik?
Oh.
Parang bulik eh.
Huli nga.
Ayun na.
Eh, oh.
Hmm.
Isa lang si ipit. Nag-isa yung ipit.
Ayun oh.
Huli na siguro to.
Bulik.
Laki oh. Ano, pumasok sa butas niya.
Baka sumabit na yan sa ano? Sumabit na sa lambat yan.
Pumasok sa... Ha? Pumasok sa butas niya.
Sumabit na sa lambat pag ganyan.
Yung butas niya oh. Pumasok na.
Hmm, yun na.
Babalikin sa butas niya.
Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na, nakaabang isang ano niya, ipit niya.
Balik sa butas niya.
Hmm, yun na.
Laki. Ay ko.
Bae siguro yan.
Babae nga oh.
Bae ah. Oh, laki ah.
Napatubo na oh.
Tubo na.
Tubo na yung ipit niya.
Dati na siguro ano yan, nasabit sa ano.
Mabit sa lambat siguro.
Hmm.
Oh, patubo na oh. Laki oh.
Taba niya.
Laki.
Taba to, oh. Babae. Kami alimango ngayon.
Timing. Timing.
Low tide kasi.
Hmm.
Oh, tayo.
Grabe. Sobrang baba ng tubig talaga ngayon, oh.
Tata oh. Grabe, low tide na low tide oh.
Yan, malapit sa ano.
Yun, yun. Pa, isa ito.
Ah.
Meron dyan?
Ito, laki oh.
Ayan, ayan. Ay, kakalabas lang na butas niya.
Oh, nasa butas siya.
Nakalabas lang. Nakalabas lang niya, Ben.
Nginain sila eh.
Hmm.
Oh, pumasok na.
Ah, yan na.
Ayun na. Ayun na, lumabas na.
Op, op, op. Papasok. Papasok sa butas niya.
Ayun na.
Ay!
Ingat ka dyan.
Tik na. Kumunti ka na.
Ingat ka.
Ah, pulahan. Pulahan. Hmm?
Hmm? Pulahan eh. Ay, may mga lambat dyan oh. Na ano, may mga lambat na ano, na bol-bol. Check mo baka ano, may mga sumabit dyan na kwan. Sumabit na mga
Ah, lumat, lumat eh.
alimango dyan pag kwan.
Ito, butas to. Oh.
Yun oh. Ayun, mga lumang lambat.
Butas. Oh.
Hmm. Yung sa lagayan.
Dapat. Hindi tayo makatawid.
Malalim dyan.
Malalim mo, lakas ng agos, oh.
Oo. Palutide pa rin eh.
Ayun. Ito, oh.
Ayan. Hmm? Lalaki.
Okay.
Ganda ng size, no?
Ayun.
Mga kapay.
Hmm, umipit niya na isa.
Panalo.
Ayos. Low tide mga kapay.